OFW ka ba o empleyado na kulang ang kita? Gusto mo bang kumita ng extra gamit lang ang Facebook at TikTok accounts mo? Posible yan, kahit nasa bahay ka lang. Sa system namin, pwede mong gamitin ang social media accounts mo para mag-cater ng local at international clients. Hindi mo kailangan mag-isip ng content dahil provided na ang scripts at marketing materials. Ang kailangan mo lang ay cellphone, stable internet connection, at online account ID para sa mga transactions. Meron din kaming free coaching na magtuturo sa'yo step by step kung paano magsimula at magpalago ng inyong online business. Kung gusto mo rin ng extra income, i-message mo ako sa Facebook at i-share mo to sa mga kaibigan mong OFW o empleyado na naghahanap ng extra income opportunities.